Ito guys, uh, ang hirap nito. Parang pina, pinag-ayos ang pagbabalot nito. Ang hirap buksan. Ito guys, oh, parang parang ano, parang piki lang oh, yung karton ginagamit nila, parang parang hindi tama to ba? Yung karton. Pero tingnan lang natin guys. Kasi Lazada to. Hindi naman hindi naman kami nag-o-order ng sa TikTok. Kasi yung iba, yung nagkamali ang mga laman, siguro sa TikTok, sa TikTok sila nag-order. Pero kami guys, sa Lazada kami guys, ito ang ano namin. Lazada ang, ang inorderan namin. Matagal na kami doon sa Lazada. Ito guys, parang parang nakita ko na guys, ah, parang na parang nakita ko na guys ang laman guys. Ito. Ah, uh, ito guys, oh. Parang hindi pa natin alam kung totoo ba yon. Baka mali na naman to. Ito lang guys, uh, sa mga viewers ng Lazada, uh, shout out po. Yung mga ano, yung nanonood sa atin ngayon, ngayong umaga, yung binuksan na namin yung delivery ng Lazada. Oh, ito guys, oh. Isang piraso guys. Oh, ito makikita guys, oh. Oh, parang parang totoo, totoo lahat guys. Yung in-order namin, uh, natanggap namin, totoo. Ah, uh, maraming salamat po sa Lazada. Salamat po, uh, at saka yung uh, delivery rider, uh, maraming salamat. Uh, yung nag-deliver dito, uh, J and T. Salamat guys. Uh, ito, ito ang ito ang natanggap namin guys. Yung dalawang lalagyan ng ulam. Ito, itong isa. Ito guys. Uh, dalawang lalagyan ng ulam. Ito, ito dalawa, dalawa guys. Magkasama to. Dalawa. At saka yung isa, isa na dum- dumating na in-order namin. Ang ganda to guys. Ang ganda naman lagyan ng mga ulam. Lalo na kung mga ulam na yung mga chicken joy at saka yung mga spaghetti. Uh, to guys, uh, maraming salamat po sa pagpapanood panonood po.